Wa naman ko dito. Oh, diyan gibligya dito.
Yan, magandang umaga mga ka-farmers. Murag nabaliktad na po ang sitwasyon mga ka-farmers. Ang muhakot na po og bus mo'y daghan. Ang mutarbaho <laughs> na po'y kuwang mga ka-farmers. Oh, ang musimento na po'y kuwang. <laughs> Na- Nabaliktad na po karon. <laughs> Panahon ng Sabado ha, mga ka-farmers. Ika setenta y sais siguro nga kasabado. Murag setenta y sais na Sabado. Nalipat ra ko. Oh, <laughs> pero di gyapon mga ka-farmers. Gyapon wag gyapon ta masero sa Sabado. Karong Sabado mga ka-farmers, wag gyapon ta masero. Ah, bayanihan gyapon mga ka-farmers. Di gyapon ah, murag lami ra ba nga mong sud-an ron kay murag halang-halang man to.
Ano wa mayo trabaho ang inyo dito?
Ah, wa ko lugar lagi, wa man di wa agang manghod kay namasibag sa trabaho.
Kay dama mga ka-farmers oh.
Taa kay
Wa no.
Ah, nagkuan mig bus.
ano mabawa ra gud kadto og yuta.
Dabuga gilaw.
Hmm, buga.
Tambak kami ng bus mga ka-farmers para
Delikado na.
Makakubkob kag pagka pagasiko.
ah, dalhin doon sa aming uh, simintuhan.
Ay, kuan.
So di amin nagpainit-init mga ka-farmers. Ah, bisan tuod og init. Sakit kayo ang init pero niya nagmalasakit ni <laughs> nanungha karon diri mga ka-farmers para lamang doon uh, mahimo ag pathway nga simento ning among agianan para manindot hamloy og agian sa mga motor nga daghan diri ah. Nang nanabang nga niring way mga motor mga ka-farmers. Unsa pa kaning naay mga motor no? <laughs> Oh di, kuan lang na ka-farmers ha. Bulak-bulak lang na sa atong kinabuhi pero ah, ika setenta y sais na ni mga ka-farmers ning atong pagmalasakit diri ah para lamang nga jud ni sa ah, mga mga agi ay nga nay mga motor para manindot ang atong pag-agi. Oh.
Wa tama nga nakaabot ta sa kuan.
Tabang mga les dancing ito dang.
<laughs>
Kaabot ta sa gilibungan dito.
Sana po. Tabang mga dancing ito dang
Ganihan.
Oh.
nga. Dang nga.
Oh, gamay na lamang nga pag-agwanta mga ka-farmers ning among uh, mga dalan sa mga mag-uma mahuman na ni.
Wala ina mo nga.
Uban sa among nga walang sawa nga pagsuporta sa atong mga sponsor mga ka-farmers sa bundok nga hantod karon nagihapoy uh, uh, mag-sponsor sa atong para dinhi sa atong agianan og mga simento.
Sakit na ka dancing ito dang.
So daghan kayong salamat. Labi na karong ah uh, Sabaduha nga nag-sponsor si Konsehal Gabronino. Mao gyud dakong pasalamat karon Sabaduha nga nanghatag siya og simento og ingon man sa among paniudto. Gilibre gyud mi ni Konsehal karong Sabaduha. So shout out diha kang Konsehal Gabronino diha sa Sugod, Southern Leyte. Laing buwan, ikaduhang Sabado sa buwan, ika setenta y sais nga Sabado na tanan mga ka-farmers. Ang among paniudto karon Sabaduha.
Alay nagbasbas pa mga farmers. Atong panyudto.
Tulok.
Tira-tira na bi.
Darag plato.
Oh, mao ni ang atong sudan mga farmers. Bisayang manok nga tinunuan mga farmers.
Kataga ko inoon nga. Aron duga na karon ko ko kabalik ko wa naman ko karlang noon.
Halang-halang Bicol Express mga farmers.
Kinilaw, kinilaw.
Apuan na
Ni ay atong
Kinilaw, nino.
Masa panahon riyan, no, kana pa karlang si Halon riyan.
ah kung sa tawag sa mga karlang mga farmers.
Wow. Salamat, Del. Sa kinilaw ngay mong gihatag.
Gabi sa Tagalog mga farmers.
Nag nag sa
Ug di ay atong gitawag og udong-udong. Ug naay kilawon mga farmers, liplipan jud na farmers.
Di arag atang
Oh.
Shout out sa Hingiyoton.
Ah. Sige, sige. Yan na, bira-bira na.
Sige na.
So,
yan.
medyo masaya gyapon mga farmers, medyo ah, marami-rami kami ngayon sa Sabado ito mga farmers, ika setenta y sais nga Sabado.
Third mo noon.
Nagkahugop ang mga gagmay mag-uma para lamang mapanindot ang atong dalan.
Shout out sa Hingiyoton.
Og daghan kayong salamat sa atong sponsor sa atong paniudto.
Oh, de de.
Og simento.
Og atong simento si oh, Lady Perez ano sa bugas.
Si Lily Piri sa bugas.
Out sa Hingiyoton.
Asa pa ba, farmers?
Sa manok si eh.
Oh.
Kuya.
Nay manok ni ka-farmers, ni kabukid.
Engkau kuha ko. Balada na ko ka, balada na ko karlang kay.
Na si iyan ning manok nga native.
Wala man ako ka.
Giunahan na namo ang sawa mga ka-farmers.
Hmm.
<laughs> Kay hapit abuting kaon sa sawa.
Oh, way bitin na ini bay.
<laughs> Giunahan na lamang.
Dali na tunay na ni way bitin.
Ha.
Sili bay.
Hmm. Tara. Ah. Hmm.
Og labi na sa muhatag na tog simento mga farmers.
Preo.
Si Konsehal uh, Gabronino mga farmers.
Oh, Sial.
Butang ka, butang.
Ah.
Halo, ano to? Auto ni?
Ah. Ah.
Hmm.
Ah. Ah.
Okay.
Ah. Ah.
Luzon.
Ay, suka na. Yung kuan kilid.
Wa.
Okay mga farmers, relax na. Launa pa mga farmers. Tapos nang gihatag sa atong sponsor mga farmers. Humana ang upat kasako. Alauna pa lang. So relax relax mga farmers. Oh. Marites usa. <laughs>